The greatest destroyer of peace today is the cry of the innocent unborn child.
Sino nga bang hindi nakakilala sa kanya? Isa sa mga babaeng ipinagmamalaki ng ating henerasyon. Isa sa mga taong itinaas upang maging santa ng simbahan sa tulong ng kasalukuyang Papa, Pope Francis the First.
Beatam Theresiam de Calcutta sanctam esse discernimus et definimus.
Siya si Mother Teresa, ang tinaguriang ina ng mga mahihirap. Isa siyang global icon, isa sa pinakamaimpluwensyang babae ng ikadalawampung siglo.
The most powerful woman in the world.
When I think about a good person, I think about her.
Sa kanyang pagpanaw, siya'y nag-iwan ng isang malaking legasiya para sa simbahan.
Mother Teresa, to me, uh, an icon of compassionate care for the poor and the disadvantaged.
Legasiyang kailanman ay hindi makakalimutan ng mga madre ng kanyang institusyon. Sa videong ito ay inaanyayahan ko po kayo na balikan ang mga legasiyang ito at ating alamin kung papaano nga ba siya naging santa ng simbahan. Pwede na ba siyang tawaging babaeng bersyon ni Kristo? O baka naman isang anghel ng kadiliman na ang nais ay pagmasdan ang paghihirap ng mga mahirap?
I have lived like an animal in the street, but I'm going to die like an angel.
Taong nineteen seventy-two, isang British doctor ang pinatalsik sa Bangladesh dahil sa natuklasan niyang iligal na gawain na ginagawa ng Tierra del Home, isang international charity organization para sa mga bata. Siya si Doctor Jack Preger. Nagdesisyon siyang lumipat sa Calcutta, India matapos na lisanin ang Bangladesh upang doon ay pagpatuloy ang libreng panggagamot ng mga kapuspalad. Nang mga panahong iyon ay naging matunog na rin ang pangalan ni Mother Teresa dahil sa kanyang puso sa mga mahihirap. Na-feature pa nga siya sa B B C.
Lord, to serve our fellow men throughout the world Who live and die in poverty and hunger.
At nang mapanood ito ni Doctor Prager ay nagdesisyon siyang sumali sa institusyon ng tanyag na madre. Lubos na humanga si Doctor Prager kay Mother Teresa dahil bukod sa kanyang pagkakawang gawa sa mga mahihirap, ay napanalunan din nito ang Nobel Peace Prize at iba't iba pang mga prestihyosong award sa mundo. Hindi naman siya nabigo na mapasama sa samahan ni Mother Teresa.
I started to work with the Missionaries of Charity as a visiting doctor.
Ngunit laking gulat niya sa kanyang mga nasaksihan dahil ang lahat ng kanyang nababalitaan tungkol kay Mother Teresa ay halos wala palang katotohanan.
Because the nuns were not delivering proper care. And I saw very disturbing treatment of newly arrived patients. I was in complete despair.
Sa kanyang pananatili sa charitable institution ni Mother Teresa, natuklasan ni Doctor Prager ang kagimbal-gimbal na malpractice na ibinibigay sa mga kapuspalad na pasyenteng nandoon. Isang hiringgilya na paulit-ulit na ginagamit sa iba't ibang pasyente. Mga hiringgilya na halos walang talim ang nakita niyang ibinabaon sa ugat ng mga pasyente. Mga injection na huhugasan lamang ang karayom at saka gagamitin uli. Ayon pa kay Doctor Prager, mayroon daw isang batang babae na lumapit sa kanilang charity upang ipagamot ang malalang pagkasunog ng kanyang balat. Ngunit wala man lang daw painkiller na ibinigay sa kanya.
A really relatively simple kidney complaint that had simply got worse and worse and worse because he hadn't had antibiotics and he actually needed an operation. And she said, well, they won't take him to hospital. And I said, why? All you have to do is get a cab, take him to the nearest hospital, demand that he has treatment, get him an operation. She said, they don't do it. They won't do it. If they do it for one, they do it for everybody. And I thought, but this kid's fifteen.
At sa halip ay hinayaan na lang ni Mother Teresa na mamatay ang kinse anyos na batang ito, na sana ay nabuhay pa kung binigyan lamang ng kahit simpleng operasyon. Maraming mga batang paslit sa charity ni Mother Teresa ng mga panahong yon. Pero ayon sa ulat ay para silang mga tumpok ng gulay sa palengke na sama-samang nakalagay sa sahig. Madalas ay dinadaan-daanan lang ng mga madreng naroon.
Children were left neglected by the nuns.
Maraming bata ang itinali na lang sa kanilang mga kuna, habang ang iba naman ay hinahayaan na lang na mag-iyakan. Milyon-milyon ang biyayang dumadagsa sa charity ni Mother Teresa na ang tawag ay Missionary of Charity. Mga donasyon na galing sa iba't ibang sulok ng mundo. Sobra-sobra ito para sa mga may sakit na kinupkop ni Mother Teresa. Pero bakit hindi man lang daw niya maibigay ang wastong pangangailangang medikal sa kanyang institusyon?
Kung tutuusin pa nga ay may kakayahan si Mother Teresa na magtayo o magpatakbo ng isang modernong hospital para sa mga mahihirap na pasyente niya. Ngunit hindi niya ito ginawa. Pwede sana siyang bumili ng mga sasakyan o mga ambulansya na pwedeng magsugod ng mga pasyente sa ospital kung hindi sapat ang kanilang kagamitan. Pero hindi niya rin ito ginawa. Kapag napupuna nga ng mga tao ang kakulangan ng kanyang institusyon, isa lamang ang bukang bibig ni Mother Teresa.
We are not social workers. The work is only a means to put our love for Christ into action.
Hindi lamang puro pera ang donasyong natatanggap ng madre. Nakakatanggap din siya ng mga donasyong medical supplies para sa agarang pangangailangan ng mga mahihirap sa kanyang ampunan. Pero may problema, hindi niya ito ginagamit. Ang sakit at paghihirap ng kanyang mga ampon ang nagsisilbing mundo ni Mother Teresa. Dito umiinog ang misyon ng kanyang buhay. Noong nineteen eighty-four, isang trahedya ang gumimbal sa buong India. Tumagas ang nakakalasong kemikal mula sa isang multinational company sa Bhopal, India. Isang kagimbal-gimbal na trahedyang ikinamatay ng halos dalawang libo at limandaang katao, kabilang na ang mga inosenteng bata sa lugar na yon. Dagdag pa dito ang daan-daang mga tao na naapektuhan ng nakalalasong hangin. Maraming tao ang nasawi matapos na sila'y maghirap sa paghinga. Dahil dito ay nagkaroon ng isang malaking protesta laban sa kumpanyang pinangyarihan ng leakage. At alam niyo ba kung ano ang naging reaksyon ni Mother Teresa sa insidenteng ito?
What is your message to the people of Bhopal?
Forgive. Forgive.
Walang bakas ng simpatya na nakita sa babaeng tinaguriang ina ng mahihirap. Isa sa mga madreng naging katuwang ni Mother Teresa sa kanyang ampunan ay itong si Miss Mary Johnson. Siya ang kasalukuyang direktor ng A Room of Her Own Foundation. Habang naglilingkod sa charity ni Mother Teresa, tinatawag siya ng kanyang mga kasama bilang si Sister Donata. Noong nineteen ninety-seven ay umalis siya sa charity dahil nagmahal siya ng kapwa madre at sa kalaunan ay umibig din siya sa isang pare. Ayon sa kanya, hindi naging madali ang buhay nila sa misyonaryong yun. Tinuruan silang mabuhay na parang mga pulubi. Inuutusan silang maglipana sa lansangan para mamalimos.
Eating whatever was begged or received, often including spoiled food. Sisters were frequently humiliated in public for perceived failure or just to keep them in their place.
That we used to beg the food. We used to go to beg the food for us and for the people. The people used to give us the, the extra things that they couldn't sell. We used to have every day a bread and oil, and we were not eating ham every day, only on Sundays. So we used to keep this ham till Sunday, and since we have no refrigerator, yeah, the, the ham was already not good when we got it, so, so on the end it was green.
And, uh, and we have to eat it.
Bagaman na kay Mother Teresa na ang lahat ng kayamanan sa mundo dahil sa mga donasyon na kanyang natatanggap mula sa mga lider at mga negosyante ng iba't ibang mga bansa, hindi niya inalintana ang buhay ng mga kawawang madre sa kanyang institusyon. Bawat madre ay binibigyan lamang ng dalawang set ng sari na isang kasuotang pambabae sa India. Hindi sila pinapayagang maligo araw-araw. Ni hindi rin sila pinapayagang lumabas ng mag-isa o manood ng telebisyon o kahit man lang magbasa lang ng pahayagan. Bawal silang makipag-usap sa mga tao sa labas ng kanilang institusyon at mas lalong bawal silang makipagkita sa kanilang mga mahal sa buhay. They are totally cut off from outside. Ang mga madre ay pinapayagang magsuot ng matinik na chain sa kanilang braso para nang sa gayon ay maranasan nila ang sakit ng katawan araw-araw. Hindi sila pinapayagan ng anumang uri ng pagkikwestiyon. Bawal ang magtanong. Dapat ay laging sumunod ng walang tanong-tanong. Ito ay batay sa kanilang konstitusyon na kung tawagin ay discipline, kung saan hinihikayat ang mga madre na piliin ang hirap at sakit ng katawan kaysa sa kaginhawaan. Inuutusan ang mga madre na maghampas ng latigo sa kanilang katawan araw-araw. Ang tawag dito, mortification of the flesh or self-flagellation.
Can you explain the discipline?
We had a little kind of sort of a rope whip with which we would beat ourselves every day.
Pero bakit gusto ni Mother Teresa na makita ang paghihirap ng mga tao? Kung tutuusin ay may kakayahan siyang kalingain at ipagamot ang mga taong nasa paligid niya. Bakit nais ni Mother Teresa na torturin ng mga babaeng ito ang kanilang sarili sa ngalan ng disiplina? Yan din po ang paulit-ulit kong tinatanong sa aking sarili habang binabasa ko ang kwento ni Mother Teresa. Si Mother Teresa ay pinanganak sa bayan ng Skopje sa Yugoslavia noong nineteen ten. Anjeze ang tunay niyang pangalan. Ang kanyang ina ay isang relihiyosang babae, habang ang kanyang ama ay isang negosyante. Masaya silang pamilya. Pero dahil sa mahirap na pamumuhay ng mga mamamayan sa Yugoslavia noong mga panahong yon, maraming mga kababayan nila ang nagbuwis ng buhay alang-alang sa kalayaan. At isa ang ama ni Anjeze sa mga taong nasawi sa pakikipaglabang ito, hanggang sa ang kanilang masayang pamilya ay magkawatak-watak. Walong taong gulang noon si Anjeze. Kaya naman ang buong responsibilidad na palakihin ang mga bata ay naiatang lahat sa kanilang ina. Sobrang hirap ng buhay nila ng mga panahong yon. Pero hindi nawalan ng pananampalataya ang kanyang ina. Pananampalatayang naitanim din sa isip ng batang si Anjeze.
Nagpadala si Agnese sa radikal na pilosopiya ng simbahan, emotionally at mentally. Naikwento sa kanya ng buo ang paghihirap na dinanas ni Jesus sa krus ng Kalbaryo alang-alang sa kasalanan ng sangkatauhan. At alam niyo ba kung ano ang natutunan ni Agnese sa kwento ng buhay ni Jesus? Natutunan niya na kung ang tao ay nais mapalapit sa Diyos, kailangan ding maranasan ng tao ang kaparehong paghihirap na dinanas ng Panginoong Jesus. Ang mahirap ay dapat manatiling mahirap. Ang nahihirapan ay dapat pang maghirap. At ang mga madreng sinasaktan ng kanilang sarili, yan ang tunay na paglilingkod sa Diyos para kay Mother Teresa. I think it is very beautiful for the poor to accept their lot, to share it with the passion of Christ. I think the world is being much helped by the suffering of the poor people. Nais niyang ikumpara ang mga taong ito sa sinapit ni Jesus sa krus ng Kalbaryo. Pero alam naman natin na wala ito sa Biblia. Hindi ganito ang sinasabi ng Ebanghelyo na kailangang maghirap o pahirapan ang katawan para lang mapalapit sa Diyos. Ang sabi ng Panginoong Hesus, mag-ibigan kayo sa isa't isa at ihinto ninyo ang paggawa ng masama. Pero imbis na sundin ito ni Mother Teresa, hindi ganito ang ipinapagawa niya sa kanyang mga nasasakupan. At dahil walang malay sa Biblia na ang akala niya ay natutuwa ang Diyos sa paghihirap ng mga tao, na misinterpret ni Mother Teresa ang karakter ng tunay na Diyos. nineteen sixty-nine nang maging matunog sa mga Western countries ang pangalan ni Mother Teresa. Sa taong ito ay gumawa rin ng dokumentaryo ang B B C para sa kanya. Dahil sa walang tigil na coverage ng media sa Madre ng Calcutta, maraming tao sa buong mundo ang natawagan ng pansin hanggang sa siya ay magsimulang maging world sensation. Naging matunog din ang kanyang mga charitable institution. Bigla itong nagkaroon ng mga branches sa iba't ibang panig ng mundo. Sinasabing umaabot sa labing lima hanggang dalawampung mga bahay ampunan ang itinatayo kada taon. Maraming mga kababaihan ang nakisali sa layunin ni Mother Teresa. Sabi nga ni Mother Teresa, para ito sa pag-ibig ng Diyos. Maliban sa Nobel Peace Prize, marami pang natanggap na award si Mother Teresa. Kasama na dito ang prestihiyosong Ramon Magsaysay Award, ang Asian version ng Nobel Prize Award. At dahil sa kanyang mga international exposure, ay bumaha ang mga donasyon mula sa iba't ibang panig ng mundo. Nagkaroon ng charitable institution si Mother Teresa sa New York na kung tawagin ay Holy Ghost. Ayon kay Susan Shields, isang madre na naglingkod dito, kumikita daw ang institusyong ito ng halos limampung milyong dolyar kada taon mula sa mga donasyon.
Kaya kung ganito kalaki ang kita ng institusyon sa New York pa lang, papaano pa kaya kung susumahin ang kabuuang kita ng lahat ng mga branches nito sa buong mundo? Walang makakabilang kung magkano ang eksaktong kikitain. Pero alam nyo ba na ang mga donasyong ito para sa mga mahihirap ay hindi naman talaga napakinabangan ng mga mahihirap noong panahong yun? Habang nagkakamatay ang mga tao sa Ethiopia dahil sa gutom noong nineteen eighty-four, isa si Mother Teresa sa mga dumalaw sa mga kapuspalad sa Afrika. At muli ay pinuri na naman ng media ang kabutihang puso ni Mother Teresa. At matapos na mapanood ang mga balitang ito, dumagsa ang malalaking halaga ng tseke mula sa iba't ibang panig ng mundo para itulong niya sa mga namamatay sa gutom sa Ethiopia. Tinanong ni Susan Shields aka Sister Virgin ang kanyang superiora kung ipapadala na ba ang mga pera sa Ethiopia. Ang sagot daw ng superiora, hindi tayo magpapadala sa Ethiopia. Pero patuloy pa rin ang pag-isyu ng resibo sa mga donors. Ang totoo, hindi naman talaga nilustay ni Mother Teresa ang pera. Sa katunayan nga ay hindi niya ito nagagamit. Ang sabi nga ni Sister Eva Kolodzy, "You should visit the house in New York City. Then you'll understand what happens to donations. In the cellar of the homeless shelter, there are valuable books, jewelry, and gold. What happens to them? The sister received them with smile and keep them. Most of them lie around, useless forever." Ang tanong lang ng iba, nasaan napupunta ang mga pera? May batas ang gobyerno ng India na kailangang i-disclose ng mga charitable institution ang kanilang financial records. Indian law requires charitable organization to publish their accounts. Mother Teresa's organization ignores this prescription. Pero ayon sa research na ginawa ng isang German journalist na si Walter Wollenweber tungkol sa pananalapi ng mga institusyon ni Mother Teresa, natuklasan niya na lahat ng perang ito ay pinapasok sa Vatican Bank. Para sa kaalaman ninyo, ang Vatican Bank ay hindi katulad ng ibang mga bangko sa mundo. The fortune of this famous charitable organization is controlled from Rome, from an account at the Vatican Bank. And what happens with monies at the Vatican Bank is so secret that even God is not allowed to know about it. Mother normally withdrew all financial support. Branches in very needy countries therefore only receive startup assistance. Most of the money remains in the Vatican Bank. At para makagawa pa ng mas maraming pera, kinaibigan din ni Mother Teresa ang mga diktador at mga scammer sa mundo tulad nila Robert Maxwell, Charles Keating at ng mga diktador gaya nila Jean-Claude Duvalier ng Haiti at Prime Minister Enver Hoxha ng Albania. Isa sa mga negosyanteng kinaibigan niya ay itong negosyanteng si Charles Keating na nag-donate sa kanya ng tumataginting na one point two five million dollars. At hindi lang yun, pinayagan din si Mother Teresa na gamitin ang private jet ni Keating.
Pero alam nyo ba kung sino si Charles Keating? Siya lang naman ang isa sa pinakamalaking mandarambong sa buong Amerika noong panahong yon. Isa siyang mahusay na manloloko at ang niloloko niya ay mahihirap na tao. Kaya nga siya nakulong ng mga time na yon. Pero alam nyo ba na habang isinasagawa ang paglilitis kay Charles Keating, isang kontrobersyal na liham ang ipinadala ni Mother Teresa sa hukom na may hawak ng kaso. Ang sabi niya sa sulat, Dear Honorable Lance Ito, wala akong alam sa kung anuman ang mga gawain ni Ginoong Charles Keating. Wala rin akong alam sa kanyang mga negosyo or kung anuman ang kailangan ninyo sa kanya. Ang alam ko lang ay mayroon siyang laging mabuting puso para sa mga mahihirap na anak ng Diyos at laging handang tumulong kung may anumang pangangailangan. Dahil dito ay ayokong kalimutan siya habang siya at ang kanyang pamilya ay nagdurusa. Maraming nagawa si Mister Keating para sa mga mahihirap. Kaya nga sumusulat ako sa inyo alang-alang sa kanya. Kahit sino pang hukom ang makausap ko, ganito din ang sasabihin ko sa kanila. Hihilingin kong magdasal sila at tingnan ang kanilang sariling puso at gawin kung anong pwedeng gawin ni Jesus sa mga ganitong klaseng pagkakataon. At ito rin ang hinihiling ko sa inyo, Your Honor. God bless you, Mother Teresa. So sa madaling salita, hinihiling ni Mother Teresa sa judge na patawarin na kung anumang krimen ang nagawa ni Charles Keating, tama? Nang mabasa ng prosecutor na si Paul Turley ang sulat na ito, syempre nagulat siya. So nagpadala din siya ng sulat kay Mother Teresa. Dear Mother Teresa, ako po ang Deputy District Attorney ng Los Angeles County na tumatayong prosecutor ng inyong benefactor na si Charles Keating. Nabasa ko po ang inyong liham. Si Ginoong Charles Keating po ay convicted dahil sa pagnanakaw niya sa halagang two hundred fifty-two million dollars sa halos labimpitong libong matatandang individual. Ang perang ito ay ginamit niya sa kanyang maluhong pamumuhay. Karamihan ng kanyang biktima ay mga mahihirap at mga matatanda. Tanungin ninyo kung anong pwedeng gawin ni Jesus kung malaman niyang nakaw pala ang perang hawak niya. Hinihiling ko po na ibalik ninyo ang halaga ng perang nakuha ninyo mula kay Ginoong Charles Keating para maibalik ito sa mga taong nagmemay-ari nito. Sincerely yours, Paul Turley. So, hindi na sumagot si Mother Teresa. Hindi niya rin ibinalik pati yung perang nakuha niya. Ano ang tawag dyan? Walang hinto si Mother Teresa sa pagsasabi sa buong mundo na siya ay namumuhay ng isang payak na pamumuhay para sa mga kapuspalad. Pero sa kabilang banda ay namamagitan siya, ipinagtatanggol niya ang mga manlolokong tumangay ng pera ng mga mahihirap. At sa halip na tanggapin ang kanyang pagkakamali, nasangkot din siya sa mas matitindi pang mga kontrobersya. Si Father Donald Maguire ay isang kilalang pare sa kanyang panahon. Mahusay magsalita.
Iniikot niya ang buong mundo para dumalo sa mga retreats kung saan hinihikayat niya ang mga kabataang babae na maging mga madre ng simbahan. Isa siyang misyonero. Noong nineties ay nag-umpisa siyang magtrabaho kasama si Mother Teresa. At sa kaunting panahon ay napahanga niya ang tanyag na madre. Dahil dito ay pinagkatiwalaan siya ni Mother Teresa. Siya ang inaatasan ni Mother Teresa na umattend sa mga retreats in her behalf para hikayatin ang mga kabataang babae na magmadre at makilahok sa kanyang charity institution. Hinihikayat niya rin ang mga relihiyosong magulang na payagan ang kanilang mga menor de edad na anak na lalaki na sumama sa kanyang gawain. Sa madaling salita ay magtatrabaho ang mga menor de edad na mga batang lalaking ito kasama si Father Maguire. Pero ang totoo, ginagamit ni Father Maguire ang mga batang ito sa kanyang mahalay na pangangailangan. Sa loob ng mahabang dekada, sinamantala niya ang kahinaan ng mga batang ito hanggang sa siya ay makonvict sa kanyang krimen noong two thousand nine. Tinanong ko ang sarili ko, sa loob ng mahabang dekada, inabuso ni Father Maguire itong mga menor de edad na ito at wala man lang alam ang simbahan? Kahit hayag na hayag ng tuloy-tuloy naman ang mga complaint sa kanya. Sa pagsasaliksik ko, nalaman ko na noong palang nineteen ninety-three ay inalis na siya sa ministry dahil sa mga ganun ding sumbong laban sa kanya. Pero alam nyo ba na noong February two, nineteen ninety-four, nagpadala ng liham si Mother Teresa sa head ng ministry na si Bradley Schaefer na siya ring nag-alis kay Father Maguire. Ayon sa sulat na ipinadala ni Mother Teresa, Dear Father Bradley Schaefer, lubos akong nagpapasalamat sa orden ng mga Heswita dahil sa pagbibigay ninyo kay Father Donald Maguire. Malaki ang tiwala ko sa kanya base sa sarili kong karanasan. Isang liham ang ipinadala sa akin ni Father Hardon mula kay Father Maguire. Inaamin na ni Father Maguire ang kanyang pagkakamali. Nauunawaan ko kung gaano katindi ang mga isyong kinakaharap ng kaparian sa Amerika at kung gaano natin iniingatan ang kalinisan at reputasyon ng ating mga pari. Malaki ang tiwala ko kay Doctor Maguire at nais kong makita na makabalik siya sa kanyang gawain sa lalong madaling panahon. Kami sa Missionary of Charity ay handang gawin ang lahat para siya'y protektahan. Sa madaling salita, parang sinasabi niya sa head ng mga Heswita na, oo, alam ko kung anong ginagawa ni Father Maguire sa mga batang lalaking ito, pero ang hiling ko sana ay ibalik mo siya sa gawain. Dahil sa banta ng madreng sumisimbolo sa Katolisismo ng mga panahong yon, ano pa't walang katulad niya sa mundo na pwedeng magpasok ng ganong kalaking pera para sa simbahan, tumiklop sa kanya ang mga superior ni Maguire na ibalik ang pari sa kanyang pwesto.
At alam niyo ba kung anong nangyari pagkatapos nito? Muling nagbalik si Father Maguire sa kanyang gawain. Nadagdagan pa ang mga biktima ng hayok na paring ito. Pero may hustisya ang Diyos. Nasentensyahan si Father Maguire ng siyam na taong pagkakabilanggo at dalawampung taong probation. Pero hindi pa man nangangalahati ang kanyang sentensya, ay muli siyang pinatawan ng hanggang sa dalawamput limang taong pagkakabilanggo dahil sa isa pang kaparehas ng kaso na lumutang ng panahong yon. Ngunit hindi na natapos ni Father Maguire ang kanyang sentensya. Namatay siya noong two thousand seventeen. Kayang-kaya sanang patigilin ni Mother Teresa itong mga pinagagagawa ng paring ito, pero hindi niya ginawa. Kailangan niya si Father Maguire. Hindi lang dahil sa nakaka-recruit ito ng mga madre sa iba't ibang panig ng mundo, kundi dahil di umano ay may koneksyon daw si Father sa mga makapangyarihan at mayayamang tao sa mundo. At dahil sa kanila, nakakapagpasok daw si Maguire ng mas maraming donasyon para kay Mother Teresa. Sa pagdagsa ng milyong-milyong donasyon ay binigyan siya ng pagkakataon ng Diyos na patunayan ang motibo ng kanyang pagtulong at ipakita ang tunay na diwa ng charity sa mga kapuspalad. Gayahin ang ginawa ni Kristo, pagalingin ang mga may sakit, at bigyan ng bagong pag-asang mabuhay ng matuwid sa harapan ng Diyos. Pero hindi niya ito ginawa. Nais niyang manatiling nahihirapan ng tao, nasasaktan at namamatay. Bunsod ng kanyang maling paniniwala na ang Diyos ay natutuwa sa paghihirap ng mga tao.
You will find that it's because they don't understand the, the motivation for her work, really. She would quite frequently say, we are not social workers. Our calling is not necessarily to cure. It is to pass on the love of God to every human being in whom we see the suffering Christ.
Why did God permit pain?
That is a very beautiful opportunity for us to share in the passion of Christ. It's a gift of love. Like, for example, once I met a lady who was in terrible, terrible pain of cancer, and I told her that this is about the kiss of Jesus, a sign that you have come so close to Jesus on the cross that he can kiss you. And the lady, though she was in such great pain, she joined her hands together and said, Mother Teresa, please tell Jesus to stop kissing me.
Ang sabi sa Biblia, ako ba'y natutuwa kapag may isang makasalanang namamatay? Hindi. Hindi ba dapat tao ay tumigil sa paggawa ng masama at manumbalik sa Diyos at saka magpatuloy sa buhay?
Sinayang ni Mother Teresa ang pagkakataon na ituro sa lahat ang tunay na diwa ng pagtulong. Libo-libo ang namatay sa kanyang ampunan na dapat sana'y nagbabagong buhay na kung ginamit niya lang ang mga biyayang ibinuhos ng Diyos sa kanya. Ang sabi sa Biblia, ang kagandahang loob ay huwag ipagkait sa kapwa kung ikaw ay may kakayahan na ito ay magawa. At ngayon ay nananatili ang tatlong ito, ang pananampalataya, pag-asa at pag-ibig. Ngunit inalis ni Mother Teresa ang pag-asa sa mga pasyente niya. Sinasabi niya na binibigyan niya sila ng tiket sa langit kapag namatay sila. Pero pinagkaitan niya naman sila ng kapirasong gamot para lang sana humupa ang hapdi na kanilang nararamdaman. Dahil sa kabiguan na ipakilala ang tunay na pagkakawang gawa at pag-ibig sa kapwa, hindi naramdaman ni Mother Teresa ang tunay na presensya ng Diyos sa kanyang puso.
I am told God lives in me, and yet the reality of darkness and coldness and emptiness is so great that nothing touches my soul. I want God with all power of my soul, and yet between us there is terrible separation. I don't pray any longer. In my soul, I can't tell you how dark it is, how painful, how terrible, I feel like refusing God.
Naniniwala ako na marami pa ring mga madre na bukal sa puso ang pagtulong sa kapwa. Mga madreng ang nais lamang ay magbigay ng ikalulugod ng Diyos. Pero mayroong iba na vested interest pa rin ang inuuna. Sana lagi nating isipin na ang pagtulong sa mga kapuspalad ay pagpapautang natin sa Diyos. Huwag tayong maghintay ng ganti mula sa mga kapuspalad na ito dahil wala silang ibibigay. Hayaan natin ng Diyos ang magbayad ng kabutihang ipinakita natin sa kanila. At kapag Diyos ang nagbayad, higit pa ito sa kabutihang ginawa natin para sa iba.